Ganito lang pala guys maglinis ng ano, dagat. Ayan. Nako, umulan pa. Ayan. Ayun, aangat. Lubo. Hinukay niya ng ilalim. Grabe, sobrang daming ano, nakuha oh. Ayan oh. Mga basura. Ayun pa, mga basura. Doon, tapos na yata sila maglinis doon, kaya maganda na doon banda. Ayun. Tapos ito yung ano, inaayos na rin. Ayun, pinapaganda nila. Bale, isa tong daungan ng mga ano, papunta sa yung isla ng ano, basta may isla na ano dito, pinupuntahan na dinadayo. Pansin nyo yung tubig, grabe yung tubig. Sobrang dumi talaga. Parang naiipon ng mga uh, yung mga ano ng puno, dahon at saka yung kahoy. Ito palang panlinis pa lang ganito. Ayan. Tapos yung dalawang ano, yung malaking mahaba na parang ano doon, yun yung tutusok doon sa ilalim para hindi gumagalaw. Para pag maghukay itong ito, hindi siya nausog-usog. Pag lumipat naman siya, yun, yung nakatusok doon, ano naman yun, naangat. Yun lang. Uh, at least may uh, nakikita kayo, nakikita niyo kung paano lilinisin yung dagat, yung mga marurumi na tubig. Ayan, sobrang dami talaga mga silupin, no? Ayan. Mga silupin, plastic, mga kahoy. Grabe, dumi.
Ayan, pag mahukay yan dito, tapos hanggang dito, maganda na yan. Tapos wala na tong mga dumi. Siguro hanggang dito, pwede na to dadaong yung yun, yung yate na yun. Hanggang dito. Ayun, sinisip-sip. Ano yun? Ayun. Grabe. Ah, umiikot pala yata siguro yun. Oh, parang may mga towel pa. Mga towel, damit. Parang galing sa mga bahay na ano, nabahaan. Oo, natatabunan. Kasi mga damit, mga ano eh. Ano mo? Chine-check nila kung ano yung ano. Ah, yung dumi ng na-stuck doon sa ilalim. Parang maraming damit eh. Yan, tinatanggal nila. Parang mga damit, towel, para, parang may mga natabunan na ano dito, tapos napadpad dito. Yung mga bahay. Dito naman, kinukuha nila. Tapos may garbage truck sila dito, yan. Dito nila kinukuha yung mga nakukuha nilang mga dumi na galing sa ilalim ng dagat. Ayun. Tapos yung area, ayun, luma na talaga yung area. Ayan. Pero parang nire-renovate ni yata nila. Ayan, sira-sira na lahat ng mga bubong dyan, no. Ayan, parang bago yan. Yan, kasi mga bagong pintura eh. Yan, pero ito, wala, luma na to dito banda. Eh doon, yung bubong, sira na lahat, may tulo na. Pagkasira, may tulo. <laughs> Yun yung mga nakuha nila. Hindi natin kasi malapitan kasi, ay, yun, hindi, hindi pa.
Ay, may ano dito, simento. Uh, may simento dito, oh. Tingnan nyo yung buhangin. Maganda pa naman sana yung buhangin kasi puti eh. Kaso madumi lang. Ayan, oh. Ang ganda ng buhangin, puti. Ayan, umikot-ikot oh. Yan, yan. Ikot-ikot. Oh, mga damit, tawil. Ah, parang barina talaga siya. Tatanggal talaga yung ano. Yan lang, hanggang dito lang guys. And bye-bye kasi ulan na. Ulan, ulan. Bye.